Sa Pinoy Big Brother Lucky Season seven. Bilang weekly task, nagbukas ang P B B Hotel kung saan si Marco at Kisses ang naging hotel managers.
Batid ko kung gaano kahirap ang inyong pagdadaanan, kung kaya may makakatulong kayo.
At matapos ang pagpasok ng iba't ibang celebrities bilang hotel guests, si Mommy Annie naman ang gustong mapagsilbihan ni Marco bago ito umalis ng bahay ni Kuya.
Handa ka bang gawin ang lahat para mapasaya ang iyong nanay? Ikaw ay magiging isang human washing machine.
Naawa po ako kay Marco.
Papayagan kita na matulungan si Marco.
Paano nga ba papasalamatan ni Marco ang kanyang ina? At sino sa mga nominadong teen housemates ang hindi papalarin sa Ligtas Challenge at aalis ngayong gabi sa bahay ni Kuya? Malalaman lahat ng yan dito lang sa Pinoy Big Brother Lucky Season seven, fourth Teen Eviction Night. Matapos magpaalam kay Kuya, tinulungan na ni Mommy Annie si Marco sa activity area.
We got help for you, boy! What? Your mom. Yes?
Anak, ano na ba to? Nakusot ng lahat? Ha? Babanlawan na lang?
Oh, yung tatlong palanggana na yun.
Hindi naman ang task mo, maghapon labada. Daig mo pa sa Inday, laba. Ano mo yan? Di pa yan ano. Ako na. Eto na, magbanlaw ka na, anak.
Dati ganyan ka ba magawa?
Oo. Ah, nung bata kami, elementary kami sa ilog.
It's worth it po na ginawa ko yan para sa date na ngayon po.
Kunin mo muna at naawos na.
Tapusin ko lang to.
For fifteen years, for every day na nagsakripisyo siya. Sana ngayon for one day, I can do my best. I can repay that fifteen years.
At sa wakas, natapos na rin nila ang mga labada.
Marco?
Yes, Kuya?
Sa puntong ito, natapos na ang iyong paglalaba. Binabati kita.
Salamat po.
Ang bait niya na tinulungan ako para matapos. Kahit hindi niya alam ang reason kung bakit ginagawa ko yun.
Pagbalik sa bahay,
Anak, maligo ka na kaagad ha.
Kamusta ka ba?
Ah, okay lang po.
Sigurado?
Opo, kailangan ko lang kumain din.
Nararamdaman ko, Marco, kahit hindi mo sinasabi sa akin. Nararamdaman ko yung totoong pagod.
Di po, kaya ko pa.
Nais kong iparating sa'yo, proud ako sa ginawa mo.
Salamat, Kuya.
At dahil nga, Marco, nagawa mo at natapos mo ang hamon na ibinigay ko sa'yo, makukuha mo ang iyong hiling, ang iyong ina, ang inyong magiging bagong guest.
Kuya said that we will have the house guest and then it will be my mother. So yeah, salamat guys for everything. Thanks guys.
Dati nakikwento niya sa amin na hindi nga po sila ganun ka-okay ng mom niya, na lagi sila nag-aaway, na la- lagi niya sinasagot yung nanay niya. Tingin ko po, kuya, kasi gusto niya po magbago. Gusto niya magbago yung relationship niya with his mom, kuya.
Nang nakapaghanda na ang ibang housemates,
Ikaw for today ang matutulog dito.
Talaga? Sarap! Said po kayo.
Ako magpe-pedicure po sa inyo. Kami dalawa lang. Kami ng dalawa.
Si Marco, kuya, pinakita talaga niya sa amin na mahal na mahal niya yung mama niya. Lahat gagawin niya para sa mama niya.
Yan! Kuya, pagagandahin mo ako. Thank you, ah. <laughs> Thank you, thank you po.
Proud na proud po ako kay Marco.
Si Marco lumabas na para maghanda sa gagawing date.
I think it was worth it. I mean, everything that he did. Because of his stay here, they're, they've become closer.
Samantala sa pampering session ni Mommy Annie,
Ang ganda niya.
Perfect.
Mag-start na magbago yung mga, mga pangyayari sa aming dalawa po. I hope na maging proud siya sa akin.
Hindi nagtagal.